Ito yung isa po sa pinakamahirap talagang ayusin o pinakamahirap hanapin o malaman kung ano yung kung ano yung sira talaga o saan galing ba talaga yung tunog na tik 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 na yan. So kanina pa umaandar tong motor na to, nakapagmerienda na, nakapag-test drive na, nagmerienda na. Ito na yung ano, ito na yung uh, puputol sa ano, sa history ng ano, history ng Lagatik. And you know, so magandang araw po mga master, mga boss. So muli, muli si Doc na sa Motohouse, nagbabalik sa isa na naman po ng ating uh, vlog tungkol po sa tinatawag nating Tiktik Chronicles ng Nmax version two. So tik-tik, yung mga may tunog ng makina na tik-tik ang tunog. So ang tawag natin <laughs> Tiktik Chronicles. <laughs> So ito, so yung mga previous vlog natin, so marami naman tayo. May mga na-share na ako nito, mga videos ng tungkol po sa version two Nmax Aerox na may lagatik o yung tik-tik na tumutunog. So yung mga vlog po natin ng mga nakaraan, so yung mga ginawa natin, yung mga, for example, yung mga pinalitan natin ng parts. Nung iba eh pinalitan natin ng rocker arm, ng bearing. So yung iba po ay nawala. Nawala yung ingay. So meron naman po mangilan-ngilan na talagang uh, hindi pa rin nawala yung tunog nila. Yung lagatik, uh, nabawasan ng konti, humina, pero nandun pa rin yung lagatik na problema ng makina. So ito yung ginagawa natin ngayon. So Nmax din version two. So ganun din yung issue niya, yung lagatik, tik tik tik. So ito yung isa po sa pinakamahirap talagang ayusin o pinakamahirap hanapin o malaman kung ano yung kung ano yung sira talaga o saan galing ba talaga yung tunog na tik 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 na yan. So maraming nagsabi o maraming nagsasabi na galing sa rocker arm, camshaft bearing. May nagsasabi rin na galing sa magneto.
Meron din nagsasabi na tensioner. Ito po, yung tensioner ang problema. So, yun yung mga haka-haka o tinatawag na ginamitan po ng uh, bolang kristal o yung tawas o <laughs> ginamitan ng tawas o panghuhula. So, ito talaga yung sakit talaga ng version two na Aerox sa Nmax na ang hirap pong hanapin talaga. Ang hirap po ma-pinpoint talaga kung ano ba, ano ba talaga yung o ano ba yung sanhi talaga nung lagatik o yung tik-tik-tik na tinatawag. So, sabi, rocker arm, camshaft bearing, may tensioner, merong magneto, merong sigunyal, uh, meron din sigunyal, yung crankshaft po mismo, yung nasa gitna. Ayun po yung crankshaft. Yung pinagkakabitan po nito, ito po yung axle na to. Yan, crankshaft. Assembly, crankshaft, sigunyal, ayun po. Isa rin po sa pinagdidiskitahan po ng iba nating mga, mga mekaniko rin sa ibang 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 shop o saan man po sila. Kasa man yan o ano. Ayan. So ito yung gagawin natin ngayon. So hindi po tayo magpapalit ng, susubukan po natin na hindi po tayo magpapalit ng magneto, hindi tayo magpapalit ng tensioner, hindi tayo magpapalit ng tensioner, hindi tayo magpapalit ng rocker arm, hindi tayo magpapalit ng cam bearing, camshaft bearing. So meron lang akong papalitan po ng mangilan-ngilan na parts. So kapag ito pong ginawa natin ay umubra at nawala yung ingay nitong motor na to, yung tik-tik-tik na yan, at uh, hindi naman po tayo nagpalit ng ng magneto, hindi tayo nagpalit ng uh, tensioner, timing chain tensioner, hindi tayo nagpalit ng rocker arm, ng camshaft bearing, pero may, may parts lang po tayo na pinalitan na ilang peraso. So pag yun nawala po talaga tong tunog na tong napakahirap hanapin. So ito na yung tutuldok talaga dito sa Tiktiktik Chronicles na to eh, kalansing serye ng version two ng Aerox saka Nmax. So sa version one meron din to, pero mangilan-ngilan lang yun po yung gano'n na may lagatik. So mamaya pag na-assemble ko na tong makina at uh, papaandarin natin ng napakatagal, talagang sobrang tagal hanggang sa mag-init na mag-init, <laughs> sobrang init na para at least doon kasi lumalabas yung tunog na ano eh, tunog na lagatik. So mamaya pag pinaandar natin at uh, pag nawala yung ingay na tik-tik-tik na yan, yung lecheng tik-tik-tik na yan. <laughs> So yan na, matutuldukan na to yung matutuldukan na talaga to kung ano talaga yung issue. So mga master, tapos na natin buuin yung makina. So na-assemble na natin. Na Na-bleed na rin namin yung coolant. Napa, na-bleed na rin natin. Then, napa-andar na namin to siguro ilang beses na? Tatlo? Apat. Mga tatlong beses namin napaandar na to. So, tatlong beses namin pinaandar at tatlong beses na rin uminit yung temperature, kaya tatlong beses namin pinatay. So, nag-bleed kami. Na-bleed na yung coolant. Mainit na. So, ang temperature nito ay nasa four. Nakita nyo, one, two, three, four bar. Ibig sabihin, mainit na yung makina. Mainit na makina, halos hindi mo na mahawakan yung makina nito. So, sobrang init. So, paandarin natin. So, ayan. So, itong tunog ng makina nito ngayon. So, as of, as of the moment, wow, English yun ah. <laughs> As of the moment, wala pa yung naririnig, wala pa yung, yung Tiktiktik Chronicles na inaantay natin. So, wala pa. So, naka, umandar na to ng tatlong, pang-apat na beses na ngayon. Tama, no? Pang-apat na. So, pang-apat na beses na namin to na andar ng makina. Kasi nga, uh, tumataas yung temperature dahil uh, may hangin pa yung cooling system. So, nag-bleed pa, nagbi-bleed pa namin pa unti-unti. Pag uh, totally wala nang hangin yung cooling system nito, ay yung sa coolant, wala nang hangin, wala nang kabag. Magno-normal na yung temperature nito, hindi na tataas yung, yung, hindi na siya mag-over, oh, tawag dito, high pressure o yung tataas yung temperature. So, yung kanina pa namin inaantay yung lagitik. So, ayaw pa rin magpa, magpa, magparinig, magpakita. So, ang gagawin namin dito, uh, test drive. Uh, uh, papaandarin to. Siyempre, kailangan magamit muna, paandarin. So, baka may mag-comment na naman na <laughs> baka mag-comment na naman na, boss, naka-stand kasi. Dapat umaandar yung makina, pinapaandar, parang ganun. So, tingnan natin. Para sa mga kaibigan natin to, ng mga ano natin dyan, mga critic, mga critic. So, sa ngayon, wala pa yung lagatik. So, mainit na mainit na yung makina. So, makikita nyo, ayan, four bar. Pang-apat na andar na nito. So, wala pa yung lagatik. Mamaya, kabit lang namin yung upuan, test drive, para magkaalaman talaga kung uh, success ba yung ginawa natin dito, sa ginawa natin dito sa Nmax version two, kung nawala talaga yung lagatik. So, yung video ko kanina na, na pinakita sa inyo, yung, yung tungkol nga doon sa mga possible issue na haka-haka din ng mga ibang mga mekaniko na magneto, tensioner, so rocker arm, camshaft bearing. So, hindi natin pinalitan yon. Meron lang ako pinalitan na ibang parts. So, mamaya, uh, mm, tingnan natin mamaya kung, uh, ano, kung ano yung mangyayari. Ha? Stay tuned kayo. At uh, test drive lang namin to. Kabit ko lang yung upuan para may test drive. Hindi naman namin mate-test drive ng ganito to. <laughs> So sa ngayon, wala pa yung lagatik. Eh, so okay na okay pa. So mamaya, malaman natin sa final video natin kung ano talaga, kung bumalik ba o nawala talaga yung kanyang tik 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 tik. Kaya Chronicles yan. So five bar ha. Kita nyo, tumataas ulit yung temperature. five bar na. So sobrang init na yan ha. Baka sabihin eh, baka uh, may mag, may gumenta naman sa atin na malamig pa makina niyan. Mamaya yan pag uminit na, saka yan tutunog. So five bar na, mainit na. Ibig sabihin, sobrang init na niyan. So wala pa rin. So okay. Mamaya, pakita natin sa inyo, sa, sa inyo mga boss, mga master, kung ano yung final output nito, kung ano ba talagang naging resulta nung ginawa natin. Yan, so ayan. Naikabit na namin yung upuan. Pwede na namin itong i-test. So straight Bulacan from Marikina, Motohouse Marikina. So ito, uh, test drive na namin ito, napainit na, napaandar na namin ng ilang beses. So pang-anim na nga ito eh. Pang-anim na nga yung start na. Anim no, anim, pito. So, test drive lang namin to. So, mainit yung makina, four bar uli. Ah, uh, ano yung Paps, ikaw na mag-test drive? Ikaw na. Sige, ikaw na para ano. Ikaw na mag-test drive para malaman natin kung anong <clears throat> anong kalalabasan ng ginawa natin. Antabayanan natin kung ano yung kung ano yung kinalabasan ng ginawa natin dito sa Nmax version two. Yan. Yan. Stay tuned tayo mga boss pagbalik ni Paps. So ite-test drive lang to. So kanina pa naman yan napain, kanina pa napainit yon. So kanina pa umaandar dito sa loob ng shop. So test drive siyempre para para yung mga magko-comment na kailangan umaandar na. So ayan na po, pinaandar na, umandar na, pinas, pinatakbo na sa kalsada para wala na pong hahabol na ko-comment ng uh, dapat paandarin mo yan, boss. So ano Paps, ano ano, huwag patayin ha. Stand mo lang. Center stand mo. Ayan, so ito na. Na-test drive na ni, ni Paps yung motor niya. So, anong temperature? Oh, normal na, hindi na hindi na umaangat. Kasi pag uh, hindi pa normal yung coolant temperature, tataas pa yan. So, naibiyahe na, four bar, okay na to. Yan. So, samahan nyo ako mga boss, mga master, pakinggan natin yung makina. So, samahan nyo ako, pakinggan natin kung meron pa rin ba yung tik tik tik, tik tik tik, yan, tik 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 Chronicles. So, antayin natin hanggang maubos tong maubos yung storage ng cellphone ko. So, yan. So, lipat tayo sa kabila. Wala dito eh. Baka nandito sa kabilang side. Baka yung, yung mga iba kasi sinasabi, uh, panggilid. Sa panggilid daw yung ingay. Sabi ng mga ibang mga ano rin, yung mga manghuhulang katulad ko. Ayan. So, sabi ng iba, nasa panggilid din yung Lagatek. So, pakinggan natin sa panggilid, baka nandito. So, ang naririnig ko dito, yung bola. Bola, slider.
So wala pa rin yung tik tik tik. So balik ulit tayo dito sa kabilang side naman. <laughs> Hanapin natin, eh, wala eh. Kailangan mahanap natin. Sabi naman yung iba, nandito sa ilalim. Nasa ilalim daw banda. So dito sa ilalim. Maririnig daw sa ilalim yung ano, yung lagatik na yon. So talagang oh, dito tayo sa, sabi naman ng iba, dito sa magneto. Nasa magneto daw yung ingay, yung magneto daw yung problema. Oh, dito tayo banda sa may magneto, sa likod ng radiator, magneto nakalagay. Okay, so wala pa rin. Ayaw na talaga magpahanap, magpakita, magparinig. So temperature nito normal na, pwede na ibiyahe ng tuloy-tuloy. So hindi na kailangan magpahinga. Kasi yung mga iba kong mga nakaraan na ano eh, medyo matagal yung kumbaga na nag-o-over yung temperature nila, ipapahinga nila. Kasi nga eh, medyo mabilisan yung ano, hindi na i-bleed ng matagal. So ito talagang inano muna namin ma-bleed ng maigi yung coolant para hindi na siya mag mag-cause ng uh, high pressure, high temperature. So ano ba, sa tingin mo, anong ano? Ah, nawala ba? Nawala? Nawala na?
Wala akong masabi, kundi
Ayan. So ayan oh, shout out kay Pap. Salamat sa pagdayo from Bulacan to Motohouse Marikina. So thank you, thank you. Uh, yun. Officially, officially done. I hope sana ito na yung ano, ito na yung uh, ito na yung puputol o magpapahinto ng uh, kalansing serye natin na uh, lagatik, tik tik tik. Sana ito na yung last o ito na yung talagang uh, dahilan ng bakit may lagatik. So kung gusto niyo po malaman, uh, subscribe po muna kayo. <laughs> At saka chat niyo po ako sa page natin sa Motohouse, sa F B Motohouse, sa comment section, comment section po dito sa YouTube. Pwede rin po kayo para masagot ko po yung mga inquiry nyo. Ayan. So ride safe sa atin lahat, kay, lalo na kay Paps pag-uwi. So babiyahe pa sila sa Bulacan, papuntang Bulacan, may pasok pa sila mamaya, straight may duty pa sila. So God bless po sa atin lahat. Ito si Doc Arman. Bye-bye.